Magandang hapon po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon. Ngayon pong 5 p.m. na po ng October 22. At syempre po mga kalaki, eto na no, kunin-kunin nyo na po mga listahan nyo sa ating mga lucky followers dyan. Sa mga bago pong nanonood sa atin dyan, aba, eto na po ang magagandang tips para po sa mga hahabol ng taya po ngayon pong alas 5 ng hapon ng October 22 po mga kalaki. Aba, eto na, ibibigay ko na sa inyo mga kalaki ay inyong mga kailangang numero. At syempre po sa mga nagtatanong po, 3 days po bago po natin palitan ang aming mga lucky numbers. At sa mga napanalo po natin na ng buong unang linggo, dalawang linggo, tatlong linggo, nako, congratulations po. At gusto ko po ngayon pong pumasok po ang apat na linggo ng Oktubre, nalalapit na ang Pasko. Nako mga kalaki, dapat isa ka na sa swertehin para may pambili tayo ng Noche Buena next month. Kasi November maganda na bumili ng Noche Buena, di ba? Medianoche, ganun. November para ano, para maaga tayo, hindi tayo makipagsiksikan ano. At gusto ko po, meron tayong natatabing pera para sa Pasko. Kaya kunin mo na mga listahan mo, baka ikaw ang dapuan ng swerte namin ngayong araw na to mga kalaki, ngayong last draw na to. Kaya ano pa hinihintay mo mga kalaki, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers ay iinom muna ako ng tubig. Yan, syempre. Okay mga kalaki. At syempre po mga kalaki ha, at dapat po mga kalaki ha, ngayon po ay ilista nyo po ang mga magugustuhan nyo mga numero para po sa ganon, pag nagustuhan nyo, 3 days nyo pong alagaan, tayaan bago po bitawan. Okay, ang ibibigay ko po ngayon ay tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa ating lahat. Kaya eto na po mga kalaki, ang unang <clears throat> lucky numbers. Ito po ang 2-digit lucky numbers mo. Number 7 at number 23. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 10 at number 25. At ang pangatlo po, number 16 at number 24. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 725. Ayan po mga kalaki yung una. At ang pangalawa po ay number 831. At syempre po ang pangatlo, number 694. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1275. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 6932.
2. Ayan po. At syempre po, ang pangatlong 4-digit lucky numbers ay number 0596. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na 2-digit, 3-digit at 4 digits ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya at make sure po na irarumble nyo po mga lucky numbers natin para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, ngayon pong mga sa mga baguhan natin dyan, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account para makatanggap po kayo mga legit na mga lucky numbers. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali ka na lang sasalihan sa private consultation, ako, hindi po kami yan. Mga fake account po lahat yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake nga po sila mga kalaki, okay? Basta po pag magpapamember kayo at may nakita kayong picture namin na nag-message sa inyo, kailangan makausap niyo muna ako sa video call para maniwala kayong ako yon. Nako, kung hindi, nako po mga kalaki, malaki na tayo para magpalokot, ma-scam sa mga yan, okay? At syempre po mga kalaki, ha, ituloy na po natin mga kalaki. Ang legit na account po natin ay Arnold Parunquin na may blue check. Titignan niyo po sa Facebook ko, Arnold Parunquin na may blue check na merong 495,000 followers. Lagi niyo po titignan ng followers. At meron din po tayong Red Parunquin na merong 610,000 followers. At syempre meron tayong Aris Gatchalian na account. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 18,000 followers. At syempre po sa TikTok po, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad mga kalaki ha. Siyempre po mga kalaki ha. At siyempre po, ang lucky numbers namin, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. Okay? Pag nakita ko yan na ikaw ay naka-follow, comment na comment, share ng share ng mga videos namin, may lucky numbers kang libre. Okay? Pero po, ang private consultation, nako, may membership po yan. Ang private consultation namin na may membership, good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng mga kalaki. Okay? At syempre po, bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, depende po sa gusto mo. Baka swertehin ka dito sa private consultation namin. Pag sumali ka mga kalaki, ano pa hinihintay mo? Subukan mo na ang private consultation natin para sa ganun po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin ay mapunta sa iyo at baka ikaw ang unang dapuan ng at susunod na dapuan ng swerte natin, okay? At syempre po mga kalaki ha, sa ating pong mga lucky followers dyan, sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko at gustong sumali, make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit ang kausap niyo ako at hindi po ibang tao mga kalaki, okay? At dapat po mga kalaki ha, ang mga lucky numbers namin, alagaan po ng 3 days bago po natin palitan. O ayan. At syempre, bibigyan ko po ng discount ang gustong sumali dyan ng 3 months para member ka sa akin ng October, November at December. So ano pa mga kalaki iniintay mo? Sali na. Ito na po mga kalaki, ituloy po na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers, 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number 19, number 24, number 36, number 27, at number 8. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 15, number 10, number 23, number 34, at number 38. At syempre, bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po itong 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Ito na po mga kalaki ang unang 6-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number 6, number 35, number 21, number 39, number 42, at number 13. At ito pa po ang pangalawa mga kalaki, kunin mo na. Number 23, number 14, number 36, number 28, number 7, at number 9. Ayan po mga kalaki. Kompleto na po ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po mga kalaki ang paborito ng lahat ng shoutout time. Shoutout po tayo sa ano to? Villamor Family, Villamayor Family po diyan po sa may Bagong Silang Caloocan. Uy, shout out po sa mga taga Bagong Silang Caloocan, Pamilya Villamayor. Hello po, maraming salamat po sa walang sawang panonood. Sir Red, pengi po kami ng 2-digit lucky numbers. Lagi po kami nag-aabang tuwing umaga. Bibigyan ko po kayo agad-agad po. Maraming salamat. At syempre po sa ating mga fish vendor naman po, diyan po sa may Baliwag, Bulacan Public Market. Maraming salamat po sa mga vendors lahat diyan. Maraming maraming salamat po sa inyo at humihingi po sila Ate ano to, sila Ate Nida at sila Ma'am Chelsea. Ayan, Ate Nida at Ma'am Chelsea humihingi ng 2-digit lucky numbers at 6:45. Padadalan ko po kayo agad-agad. Okay? Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!